Mag-isip kayo ng number na one to fifteen.
Okay na. Okay na. Wait! Okay na.
Nakapag-isip na? I-plus mo yung ten.
Okay na. Okay na.
Na-i-plus nyo na? Ibawas mo yung two.
Okay na po.
Plus, ibawas mo yung inisip nyo kanina. Nabawas nyo na? Mag-plus ka ng two. Mag-plus, mag-plus ka ng five. Mag-plus ka ng five. Minus mo yung two. Minus nyo na? I-plus mo yung six. O, yan na. Isa lang sagot nyo lahat. twenty-four.